Philippine National Police ay ibinunyag na mismong Palasyo Malacañang daw ang nanguna sa pagpapahuli sa gubernatorial candidate dyan sa bahagi ng Guimaras na pinsan ni First Lady Liza Araneta Marcos matapos itong masangkot sa swindling. Alamin natin ang report ng Bombo Radyo Iloilo.
Ibinunyag ng Philippine National Police o PNP na may basbas mismo ng Malacañang ang pagsagawa ng entrapment operation upang mahuli ang pinsan ni First Lady Attorney Liza Cacho Araneta Marcos matapos masangkot sa kasong swindling. Ito ay si Margarita Maggie Cacho na Barangay Sabang, Sibuna, Guimaras at tumatakbo bilang gobernador sa lalawigan ng Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Brigadier General Jack Wanky, Direktor ng Police Regional Office 6, kinumpirma nito na alam mismo ng Office of the President ang operasyon na pinangunahan ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Ayon kay Wanky, nahuli mismo ang 65 anyos na si Cacho sa kanya mismong bahay sa Barangay Sabang sa bayan ng Sibuna, Guimaras. Nahuli rin ang isa niyang katiwala na si Cayetano Leal, 48 anyos, residente ng Barangay Misilang, Bunao, Iloilo. Maliban dito, nahuli rin ang dalawang miyembro ng Philippine Coast Guard na sina Apprentice Seaman Marwin Parpan, 31 anyos, mula sa Dipolog City at Seaman Second Class Rico Maylan, 27 anyos, mula sa Sandulot, Siaton, Negros Oriental. Ang dalawang Philippine Coast Guard personnel na nakabase sa Masbate ay nagsisilbing personal security o bodyguard ni Cacho ay nahulihan ng dalawang unit ng caliber .45 na baril at mga bala. Anya, ginagamit ni Cacho ang kanyang pagiging malapit umano sa First Family upang makapanloko kung saan ang huli nitong biktima ay hiningan niya ng 1 million pesos upang mailakad sa Malacañang ang proyekto nito para sa Private Motor Vehicle Inspection Center, Emission Testing Center ng Department of Transportation. Hinuli si Cacho nang tanggapin nito ang 400,000 pesos na budol money.
From the CIDG National Headquarters, from the Anti-Organized Crime Unit. They had an operation together with our RSOG for the case of swindling or estafa. So, together with our RSOG personnel, the Guimaras Provincial Police Office, their team, and the operation was supervised by the Office of the President.
Si Police Brigadier General Jack Wanky para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Losada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!